Hello guys! Good morning! Ay, tanghali na. Luto tayo ngayon ng munggo. Here. Nilagang munggo na may pork. Ito, konti lang pampalasa. Siyempre, meron tayong sibuyas, bawang, luya, at saka kamatis. And I have here spinach. Chinese spinach. So, let's start cooking, guys. Lagyan ko na ng mantika, then lagyan natin ng luya. Ayan, para mabango ang ating munggo, lagyan natin ng luya. Igisa muna natin yung luya para yung smell niya is lumabas. Yung sibuyas. Lagyan natin ito. Bawang. And lagyan natin kamatis. Lagay ko na yung pork. Ating paminta. Lagyan natin ng oyster sauce. Pero kung ayaw nyo oyster, pwede nyo lagyan ng asin. Since hindi ako maglagay ng asin, oyster lang ilalagay. Oyster at saka ano, fish sauce.
Tapos, lambutin lang natin yung karne, guys. Then, hindi natin ilagay yung munggo. Lagyan natin ng water para lumambot ang karne. Hot water. Pag nagkulo yan, pwede natin ilagay yung munggo, nilagang munggo. Lagay natin yung munggo, guys. Then, add tayo ng water. Para yes. Water. Then, pakuluin lang natin. Ang dami pala.
Antayin lang natin kumulo. Then, ilalagay na natin yung green vegetable. Chinese spinach. Anyway, pwede rin naman kahit anong green vegetable ang ilagay nyo kung anong meron kayong available dyan sa inyong mga tahanan. Pwede rin pumpkin, long beans. Ano pa ba? Ampalaya, okra. Ayan. Alugbati. Alugbati masarap. Since ang gulay namin dito is ano lang, yung Chinese spinach. Lagyan natin yung Chinese spinach. Pwede rin haluan ng pritong isda. Masarap din. Damihan ko ng paminta. Gusto ko marami. Tignan natin ang lasa. Huwag lang ako ng konting fish sauce. Ayan, okay na. Pwede tayong kumain, guys. Ito guys, luto na yung aking ginisang munggo na may pork and Chinese spinach. That's all, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Happy eating.